Dugaya ani nila uy, unsa man ni si Betty, si Lucio ug si Claire, Dudong Pawis, nasta mang dugaya. Ang sabot unta sabot. Dili kay magpaudto na hinuon.
Nalipong na ko nimo, Maria ba, sige kag bays-bays sa akong atubangan.
Kailangan masabuton sa unta nako sila nga usabon na mo ang strategy sa pagpanaygon. Kay katubiyang ni Agi, pertira yung gamaya sa mong ingka mato ba?
Alam nga magdili gamay ang ihatag sa tuas tagbalay. Kay ngano? Yaga-yagaon man kay mo mukhang tagod.
Nangil po ni si Dudong Pawix. Ang gitara man kay siguro nimo hinungdan ato. Kay yabag kaayo.
Ako man ang pasangin lang hinuon. Nagkapato ako ang pagkagitara. Si Claire, si Lucio noon ug si Betty. Kay di kabalo manayaw. Nagkayamukat lang ang agi.
Oy, naunsa din ang inyong pagpanaygon, wala day mo naka-teamwork?
Na, kung saon man na mo pagka-teamwork nang, na ang income may ginahuna. Napay anak nimo na maguna-unag ingon na bahino na. Ambis manaygon pa mi.
Naunsa biya ka, Dudong Pawix, si Claire man gani. Ingon man gani siya pagtagaan ta og size tag piso-piso data ninyo.
Na, dili ingon ana, ang mas maayo niyong buhaton, manganta mo, apilan niyo og sayaw, kay ingon ana mi ni adto.
Mao gani na nang no. Kamaayo sa kong paggitara. Sila lang gud nang. Dili pa kabalo manganta, nagkayamukat pa og sayaw.
Dudong Pawix, parehas ani ron oh. Usaha na to pag-practice ani tarong nga wala pa ang tulo.
Naana man sila Maria oh.
Maria, Dudong Pawix. Ah, dugaya po ninyo oy.
Sige Maria, naana nang diay mo mga kauban oh. Musulod sa ako pag-practice mo diha.
Ah, grabe. Perti po niyong dugaya oy.
Nya, unsa man, manaygo na ta.
Manaygon na ta. Oo gani gipaabot sa mong tulo no. Kay magpractice sa taninyo bago ta manaygon para dako ang ihatag sa tuwa.
Gusto ka, Maria.
Unya, unsa man atong buhaton?
Unsa pa man di ay magpractice tag sayaw sa bayan na kanta.
Unsa man pud na kanta atong praktisan?
Bitaw Maria, unsa man kanta atong praktisan?
Pilis Navidad, Dudong Pawix.
Pilis Navidad?
Nya, kabalo ka sa koda na, Dudong Pawix.
Ah, kasayon paminawa ha. Feliz Navidad. Feliz Navidad.
Agaraa, oy! <laughs> Ayaw mo kabalaka kay nana ko'y stepping nga gibuhat ana.
Sige na, magsugod na ta.
Maria, si Lucio lang ang magkumbo.
Ito Maria, ako na lang magkumbo, nya kamoy manayaw.
Naipa, tanan naman nayaw.
Nya saan lang stepping ana, Maria?
Sige, tanawa ko niya, no? One, two, three, tapos ana ang kamot. Tapos, one, two, oh, three, ana na po ang kamot.
Ika sa pod. Ay, sige.
One, okay, ana ha. Tapos, awan, ang sa inay kuros, I wanna wish you. Ang ano, ana lang. Ana, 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 tapos, ana, ana, ana ra, ana ra. Tapos, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4. Katulo.
Sige, sige.
Okay, ana ha. Okay, balik. Sige, sugod, sugod. Lucio, ang imong pagkumbo, inanara di mo. Feliz Navidad, tug, tug, tug. Feliz Navidad, tug, tug, tug. Ganon. Sabayan nimo gitara, Dudong Pawex. Nyaw sabay, magsugod na ta.
Sige.
Sige, 1, 2, 3, go. Feliz Navidad. Ta, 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 ta. Feliz Navidad. Ta, ta, ta. Feliz Feliz Navidad, ta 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 ta. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart.
Maria, pagkahuman sa Feliz Navidad, we wish you na tadritso ana.
Unsa pa man di ay pagkahuman, thank you.
Dali ra kayong kwarta ana.
Karon mag final practice ta kay para ugma diretso na ta manaygon. Sige. Sige, sugdan na nato. 1 2 3 go. Feliz Navidad, na na na. Feliz Navidad, na na na. Feliz Navidad, na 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 na. Felicidad. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Feliz Navidad, na na na. Feliz Navidad, na na na. Feliz Navidad, próspero años, felicidad. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.